Kobe Paras, single mom na ang tirada ngayon? Napabalita nga na ang rumored girlfriend ngayon ng dating basketball star na si Kobe Paras ay isang single mom na artista. Pero bago natin pag-usapan yan, atin munang talakayin ang iba pang chicks ni Kobe Paras. Erica Rae Poturnak. Si Erica Rae Poturnak ay anak ng aktres na si Ina Raymundo. Noong twenty twenty-two, lumabas ang mga larawan nila ni Kobe Paras na magkasama sa ibang bansa na naging usap-usapan sa social media. Hindi man nila opisyal na inamin ang relasyon, kinumpirma ito ng ina ni Erica sa ilang panayam. Isa sa mga dahilan ng kanilang paghihiwalay ay ang long-distance relationship o L D R, ayon na rin sa ilang ulat. Matapos ang hiwalayan, pareho silang naging pribado sa kanilang personal na buhay. Kyline Alcantara. Si Kyline Alcantara ay isang sikat na aktres sa Pilipinas at naging opisyal na girlfriend ni Kobe Paras noong twenty twenty-four. Sa isang interview, direktang sinabi ni Kobe na si Kyline ang kanyang crush dahil sila raw ay nagde-date na. Tinanggap ito ng fans at naging mainit ang suporta sa kanilang relasyon. Subalit, lumutang ang mga balita ng hiwalayan nang mapansin ng netizens na nag-unfollow sila sa isa't isa sa Instagram. Sa ngayon, pareho silang tahimik ukol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Raila Tomakin. Si Raila Tomakin ay isang social media influencer at singer na narumor na may relasyon kay Kobe Paras. Lumabas ang mga haka-haka matapos mapansin ng netizens ang palitan nila ng komento sa social media. Gayunman, agad itong pinabulaanan ni Raila at sinabing magkaibigan lamang sila. Wala ring konkretong ebidensya na nagsasabing sila ay naging romantiko sa isa't isa. Sa kabila nito, patuloy ang mga chismis mula sa fans at ilang online sources. At ang napabalita naman ngayon na kasalukuyang babae sa buhay ni Kobe ay ang single mom at ex-P B B housemate na si Elisse Joson. May mga chismis na lumabas kamakailan na may namamagitan umano kina Kobe Paras at Elisse Joson. Ayon sa ilang online sources, nakita raw silang magkasama sa mga kilalang lugar sa B G C tulad ng Medusa at Yes Please. May mga netizens na nagsabing sweet umano ang dalawa at tila holding hands pa raw. Gayunpaman, kasama raw nila ang ilang kaibigan kaya hindi malinaw kung date talaga iyon o simpleng group hangout lamang. Hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Kobe o Elisse tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Dahil dito, nananatiling usap-usapan lang sa social media ang ugnayan nila. Kaya sa ngayon, maituturing pa itong chismis hanggat walang kumpirmasyon mula sa kanilang dalawa. Hindi na babalik sa basketball si Kobe Paras at mag-focus na lang sa kanyang buhay pag-ibig? Sa kasalukuyan, tila hindi na babalik sa professional basketball si Kobe Paras. Matagal na rin siyang hindi nakikitang aktibo sa mga liga o kompetisyon. Sa halip, mas pinipili niyang ituon ang kanyang oras at atensyon sa personal na buhay. Kamakailan, naging usap-usapan ang pagiging bukas niya sa social media tungkol sa kanyang relasyon. Maraming fans ang nakapansin na mas masaya at kontento siya ngayon sa piling ng kanyang minamahal. Bagamat may panghihinayang ang ilan sa kanyang potensyal sa sports, nirerespeto naman ng karamihan ang kanyang desisyon. Maaaring isa sa mga dahilan ng paglayo ni Kobe Paras sa basketball ay ang sobrang hype o expectation sa kanya noong simula ng kanyang career. Dahil dito, dumami ang pressure na nakaapekto sa kanyang performance at interes sa laro. Hindi natupad ang mga inaasahan sa kanya dahil sa injuries, kakulangan sa playing time, at personal na desisyon.